Paano kung sa eleksyon na ito, lahat ng kandidato lumaban ng patas? Walang dayaan, walang dagdag bawas, malinis, marangal.
Paano kung hindi nila tayo tinatratong bobo?
Paano kung walang political dynasties?
Paano kung lahat ng kandidato ay may kredibilidad?
Yung may pinag-aralan.
Paano kung...
Paano kung sa eleksyon walang artistang tatakbo?
Singer, boksingero, T V show host.
Paano kung walang epal?
Teacher sa kalsada? Sa basketball court? Pera ba nila ang ginagamit nila?
Paano kung walang gumamit ng dahas?
Election violence, mass murder, papatay talaga sila ng tao para lang manalo.
Paano kung walang gumamit ng pangalan ng Diyos?
Kinakasangkapan lang nila ang ating pananampalataya.
Namimislead nila ang mga tao.
Paano kung walang kandidatong tumakbo para lang sa pera?
Yung iba, ginagawa lang negosyo ang politika.
Paano kung walang nagpabola,
nagpadaan sa takot,
nagpabulag sa pera,
at nagpasilaw dahil celebrity?
Paano kung?
Paano kung?
Yun eh, kung.
Baka may pag-asa pa tayo.